You are not as tough as.
Big love shout out po mga Kawils Lovers, WiLs TV Mix Vlog. Yan po, ikwento ko lang po yung mga achievements ni Christine K. Mayo hanggang Hunyo, ito po yung mga achievements niya. Kukwento ko lang po. Good morning. Ayan. Good morning po sa lahat. Kukwento ko lang kasi yung ano, about sa daughter namin kay Christine K. Dahil itong buwan kasi ng May, April, May, June, July, ito July na ngayon, July 1 na ngayon, na magpapasalamat lang kasi ko sa mga supporters at saka sa Panginoon dahil nga po sa daughter po namin, si Christine K. So last time kasi May, fiesta po sa Cristobal yun. So mayroong isang neighbors namin, shout out po kay Madam Flor kasi nga siya po talaga ang unang-unang nag-convince sa amin na sasali lang si Christine K sa Little Issue. Kaya noong fiesta po kasi sa amin, sa Barangay Cristobal po, nagkaroon po ng Little Issue po at saka isa po sa na pasama sa pageant itong anak ko kasi may isang kapitbahay po namin talaga si shout out po kay Madam Flor na sabi niya kasi isasali niya si Kay kasi nga alam niya talaga na kayang-kaya daw ni Kay. Kaya ito po yung nangyari sa Sabado po ng gabi dahil yun po ang talagang kumbaga yung pageant nila. Panoorin po natin.
All over the world, I could be
Miss Cristobal Grand Winner.
Ayan!
None other than
Oh, sino mga
candidate number 6.
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time.
Pusuan nyo sa ating best in talent. None other than candidate number 6.
Hoy!
Ito, candidate number 6, ang tanong. Bakit mahalaga sa bata ang sumunod sa magulang? Ulit, bakit mahalaga sa bata ang sumunod sa magulang?
Kasi po, pag sumusunod po ang mga bata, ito ay gumagalang sa kapwa.
Ayan. Ang sumunod sa magulang. Ulit, bakit mahalaga sa bata ang sumunod sa magulang?
Kasi po, pag sumusunod po ang mga bata, ito ay gumagalang sa kapwa.
Ayan. Princess. None other than... Sino? Sino? Candidate number 3.
Princess. None. Sino, sino?
One! One!
Candidate number 4. Miss Cristobal Grand Winner.
Ayan!
None other than
Oh, sino mga
candidate number 6.
Oh, sino mga
Candidate number 6.
Congratulations, Nak, and thank you all so much po sa mga supporters po ni Kay at saka sa lahat po ng naniniwala sa talento at saka kakayahan po ni Kay na sumali po dito sa Mini Miss U po Cristobal 2024. Thank you so much po sa lahat and happy fiesta po. God bless po sa lahat. Thank you so much. After po ng pageant po ni Christine Kay, pagka Lunisan po ay recognition naman po niya sa Lucban. Yan po, tuwang-tuwa po kami kasi high honor po si Christine Kay, kaya yung anak namin, kaya sobra pong saya po talaga. Ang dami niya achievements ng May, June. Ayan po, panoorin po natin. Sobrang saya po namin sa iyo, anak Christine Kay. Wow naman, yung first at saka second quarter. High honors po kayo. Yung grades ninyo po pang high honors. Then, third to fourth quarter naman po, sobrang saya po namin dahil nga po highest honor po yung grades niyo, pang highest honor po talaga, kaya sobrang saya po namin dahil nakikita po namin talaga ang tataas po ng grades ninyo. Kaya isang pasasalamat po natin sa mga guro po na sa lahat po ng humubog ng inyong kaisipan, nagbigay din ng talento po sa inyo at saka sa gifted and talented grade 3. Yan po, salamat po sa lahat po ng mga estudyante po and God bless po sa lahat. Thank you so much po and we love you, Nak. God bless.
Ito naman yung after ng communion ni Kay. Yan po, tinawagan po sila, nag-inform po yung Hungry Minds po na may exam at sa interview po sila doon sa Paco Academy po. Ito po yung thank you po Lord God and good luck anak dahil final exam mo ito at saka interview po para sa scholar mo ito na dahil nabigyan tayo ng chance na qualified ikaw maging mag-take ng exam. Dahil po pag pumasa po ikaw dito, ang scholar mo po ay simula grade 4 hanggang college na po talaga po yan. Kaya galingan mo anak na pumasa ka po ito dahil ito na po pinakalas mo na interview at saka exam. Pagkakataon na po natin ito dahil nga para po talaga sa scholar mo po ito dahil tuloy-tuloy na po talaga ito hanggang college. Kaya galingan mo po na Christine K. Yan, mag-pray ka po kay Lord na good luck, thank you, and God bless anak. I love you. Ito naman sa June 12, ito po yung inimbitahan po kami papuntang Parañaque City dahil nga po 18th birthday po ng anak ng kumpare ko. At saka ito po yung tuwang-tuwa din siya po kasi nga po may intermission number siya doon, kumanta po siya doon sa event po talaga. Ito po, panoorin po natin.
Ayan, ito naman yung final result po ng exam niya. Yung pinagsama po lahat po talaga ng interview, first exam, then second exam ng English, Math, at saka Science. Sa trial class po nila at saka sa home visit po, yan, lahat-lahat na po, ito po yung resulta po. Nangunguna po yung pangalan niya sa listahan po. Thank you so much po. Ito, panoorin po natin. Congratulations, anak, dahil isa ka na po kayong certified na scholar ng grade 4 to college dahil lumabas na po talaga ang resulta yung hapon. Lumabas na po ang resulta ng lahat po ng mga Sa mga task, examination ninyo, lahat po yun, mga trial class, examination, interview, home visit po, ayan po talaga lumabas na po lahat sa overall po ng examination. At saka napakasaya po namin dahil ikaw po ang number one sa listahan po ng mga pumasok sa scholar ng Hungry Minds na at 30 lang kay estudyante po ang pwede po magkaroon po ng full scholar para sa Hungry Minds. Napakalaking opportunity ito, anak. At saka Lord, thank you so much po na binigay niyo po na blessings po sa anak namin ngayong hapon.
Na binigay niyo po blessings para sa akin. At salamat po, Hungry Minds, na binigyan niyo po akong pagkakataon na magawa. Malaking tulong po ito para sa aking pag-aaral. God bless po!
Again, congratulations anak, and thank you po Lord God. Salamat po sa mga blessings po talaga ngayong hapon na to. Nag-uumapaw po ang aming kaligayahan. Thank you so much po Hungry Minds at po sa mga taong nag-pray po sa amin, sa anak ko. Thank you so much po and God bless po anak. Thank you so much. This is it na po talaga. Thank you po sa lahat and God bless po.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.